Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning po. Ngayon po eh, nandito ako sa aking taniman ng kamatis. Eh, nagtatali po uli ako. Kasi nga po eh, matataas na yung aking kamatis. Ano? Matataas na po sila. Kaya tinatali ko na po. Ano? Natali ko na po sa pangalawang beses na po yan. Una ko pong tali. Ayun, ito pangalawang beses na po ito. Yan. Kasi po eh, malalaki na sila. Kaya dapat na pong itali. <clears throat> Yan po, ang laki na po ng bunga. Marami na po siyang bunga. Kaya para huwag mabuwal, ay tatali po yung kamatis. Tsaka po yung kamatis, talagang tinatali yan para tumagal ang buhay. Kasi po pagka yung kamatis eh, pinabayaan lang na hindi nakatali, eh sandali lang po ang magiging buhay niya. Kambal-kambal po yung bunga ng aking kamatis. Kaya po ngayon eh, ako ay magtatali. Nakaready na po yung aking panali. Nagupit na po ako sa harapan. Ayan. Apo, meron po akong bangkito rito. Ginupit ko po at ako tinatali na ano. Daming bunga. Ang ganda po nila. Yan po, magtatali na po ako. Hindi naman po dapat masyadong mahigpit yung pagtatali. Dapat po eh, ano lang, ang mahigpit na dapat dito, yung tansi para hindi gagalaw. Pero ito pong sa puno ng kamatis, dapat po dito eh, ano lang, hindi po masyadong mahigpit para ano siya, para hindi masakal. Yung tamang higpit lang po, yung alalay lang. Para pag tumaba yung puno o yung sanga niya, hindi po siya masasakal. Kaya kailangan mild lang. Yan, ganyan lang po yung pagtatali. Tsaka siyempre, ingatan po para huwag magasgas. Yan, ganyan lang po. Para huwag lang mabuwal. Gas ka. Yan. Mabilis, mabilis na po magtali. Yan.
Ayan po, pagkatapos magtatali, ginugupit ko na rin po yung ilalim ng puno, yung ano, sa mga unang dahon niya. Para po umaliwalas yung ilalim at saka para wala na pong pagbahayan yung mga insekto. Ayan po. Ganyan po dapat yan. Ginugupit po yan. Para nga po yung ano niya, eh mag-concentrate na po sa taas. Kasi po wala na pong pakinabang to. Yung mga yan, yan. Pati po yung mga yan, tinatanggal na rin po yan. Yung mga tumutubo sa gilid niya, wala pong pakinabang yan. Gagamit lang po tayo ng matalim na gunting. <clears throat> Tsaka po nga po pala, inilalayo ko po ito. Inilalayo ko po ito sa puno ng, ito po kasi puno po ito ng rambutan. Kaya ang ginagawa ko, inilihis ko po yung mga kamatis para hindi siya masangga. At saka para lumaki po siya nang hindi matatamaan ito. Ayan po. Ayan po, nakatapos ulit ako ng isang tudling. Bali, ayan po, dalawang tudling na lang ang gawin ko yung sa kabila. Ito po yung tatlong tudling. Ayan po, ang gaganda na po ng kamatis ko. <clears throat> Kaso nga lang, may mga insekto talaga. Dapat po talaga ma-spray. Kaso nga lang, wala akong pang-spray. Walang gamot. Bibili pa ng gamot siguro. Ayan po nangyayari. Oh. May gumagapang po sa dahon ng aking kamatis. Kaya po yan, eh, siguro po yan ay uod. <clears throat> O baka punggos yan. Yan, dapat pong spray yan. Para wag masira. Ayan po. I-spray ko po yan. Maghanap po ako ng pang-spray sa bahay ng gamot. Baka po meron doon, eh, ma-spray, kailangan ma-spray po itong aking kamatis para wag masira. Ayan po. Maganda po sana. Oh. Ayan. Lilipat po muna ako sa kabila. Ayan po, natapos ko na. Naano ko na po sila lahat, na trim po na ilalim. At saka nga po, ayan, na ano ko na rin, na <clears throat> Natalian ko na po sila lahat. Eh, ang susunod tali ko na po dito ay diyan sa lugar na yan. Kapag ka po lumaki pa yan, tatali ko na po sila sa taas. Parang ganito po yan. Tatali ko po sila sa taas na yan. Para hindi po sila gumagalaw-galaw. Ayan po. Ang next pong gagawin dito ngayon, itong mga plastic na to. Yan. <clears throat> Project po ito ng mga bata. Eh, nakakuha ko po dun sa bodega. Ito ang gagawin ko po dyan. Diyan ko po ilalagay yung aking ginawa na carbonized rice hull. Hahaluan ko po ng ipa yan. Hahaluan ko pala ng lupa. Imimix ko sila ron. Mix-mix lang po. Tapos, at saka, hahaluan ko po sila ng ibang lupa para dumami. Ito po yung carbonized rice hull na sinunog ko dyan. Tapos yan po yung ilalagay ko dyan. Doon sa plastic na yun. Tsaka doon po ako maglilipat ng mustasa. Yun po. Tapos nga po, doon ko po ilalagay sa gitna ng kamatis yung mustasa para mainitan din po siya. <clears throat> Kailangan din po siya niya kasi ng init. Kaso nga lang, hindi naman po yung maghapong init. Kasi nga po, pagka po maghapong init, sobrang init na panahon ngayon, <clears throat> eh, nasisira po yung mga mustasa tsaka pechay. Ganun po yun. Ito po aking bayabas. Buhay pa. Hindi pa nawawala. Wala nga po kasing pasok ngayon. Tapos may mga kamyas dito. Yan, mga karami po yung bunga ng kamyas ngayon. Kasi nga po, pag ay pasok, kinakain lang po ng mga bata yung kamyas dito. Po, ang dami pong bunga ng kamyas. Baka gusto nyo ng kamyas. Yan. Pwede kayong magsigang. Masarap po ito sa sinigang na isda. Kamyas. Sinigang sa kamyas. Ayan po. Ngayon po, pupunta muna ako sa harap. Ano po yung dalawa gumagawa pa. Ayan po yung mga bayabas ito. Sana magbunga na. Magbunga ng maraming marami para maraming makakain. Yan po.